So what's up, Dread Manila once again mga kapatid. At ngayong araw na ito ay may gawa na naman tayo. At ang kasama kong gumawa, puta nawala. Ay puta, nagbihis na. <laughs> Nakapagbihis na. So may gawa tayo ngayon, no? Inaantay-antay na lang natin. So kita-kits ulit tayo mamaya. Boom! So eto na si Sir, dumating na. Eto, ang gagawa natin. What's up, Sir? At syempre, ipakita muna natin ang before ng buhok ni Sir. Napakahaba na naman. Anong oras na naman kami matatapos neto ni Jepoy? Bali, top head lang pala ang gagawin natin dito. Kaya kailangan natin gupitan. So Jepoy, kuhain mo na ang top head neto ni Sir para maumpisa na natin yan. So bali, ito na nga at kinukuha na ni Jepoy ang top head ni Sir. Tapos gugupitan natin yan. Syempre, eto na at pinagbabawasan na ni Jepoy. Syempre, yung mga tinanggal na buhok kay Sir ay gagamitin naman natin yan pambinding sa kanyang mga dreadlocks. Para sariling buhok niya lang talaga ang nakakabit sa kanya. At eto na nga, ipakita na ang putang inang bidang dibil-dibil na may tattoo sa mukha na yan. Bali, eto nga at tinabasan ko na si Sir. Bali, meron po kaming dalawang klase ng gupit dito sa Dread Manila Shop Salon. Ang uppercut at ang fade away. Abangan nyo po sa January, baka magkaroon na tayo ng sarili nating barbero talaga dito sa shop. Pero mahaba-habang planuhan pa yan. Pero mas maganda, di ba, kung may professional talaga tayong uh, barbero dito sa shop para talagang napakaangas ng mga gupitan na mangyayari dito sa Dread Manila Shop Salon. At pagkatapos kong ang gupitan, eto agad-agad ko na agad pinasectioning agad-agad kay Jepoy agad yan. Medyo natagalan nga din si Jepoy sa pagsisectioning dito dahil may kahabaan na rin ang buhok neto ni Sir. At bago pa nga tayo magkalimutan, syempre shout out na agad tayo. Shout out sa iyo, Nandi Talon Santiago Junior, Marcus Bain Joven, Jong Abansa, Paul Paul, De La Cruz Michael, Desam, King Gasby, Dumalag Integrated Farmers Association, shout out sa inyo, Umar Punggutan, Calb Status, Dale Patrick De La Cruz, at kay Denver Danao. Ayon, shoutout sa inyo. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, alam nyo na po ang drill. Ipakalat nyo lamang po itong video namin at sa susunod na vlog po namin ay isa-shoutout po namin kayo. At etong akala ko nahuli na kami, shoutout kay Sir Mac Travis McCoy sa pagdalaw dito sa Dread Manila Shop Salon. Kabadong kabado si Jepoy, kala niya na-raid na siya eh. Buong akala namin ay matutus na kami dahil may swat na kumakatok sa pintuan. Pero tropa pala natin yan si Sir.
At eto na nga mga kadibil, bali may naikakabit na rin kaming extension dito kay sir. So konting tahian na lang to mga kadibil. Medyo natagalan nga kami sa pagtitis dito bago kabitan ng extension kasi nga may kahabaan talaga ang buhok ni sir. Pero napakaangas naman nito, abangan nyo pag natapos natin to mga kadibil, napakaganda sobra niyan. At ayan na ulit ang bidang dibil-dibil na may tattoo sa mukha. Bali, tahian na lang po pala yan mga kadibil. Tapos ay maipapakita na po namin sa inyo ang final result nitong pinagagawa namin dito. At eto na nga mga kadibil, bali tapos na, bali tinitreatment na lang natin ang buhok nito ni sir. At pagkatapos niyan, syempre, ano pa ba? Syempre, kailangan muna natin i-blower yan mga kadibil <laughs> para matuyo-tuyo naman. Hindi naman po pwedeng ipapakita natin agad ng tumutulo pa yan. So, kailangan muna natin i-blower para mapatuyo natin ng konti yan. At wala, eto na nga mga kadibil, ang dreadlock serum na available pa rin sa Shopee ng Dread Manila Shop Salon. At meron na rin tayo niyan sa TikTok ng Dread Manila Shop Salon mga kapatid. Kailangan, kailangan nyo yan pag naka-dreadlocks kayo, pampamoisturize ng anit nyo para hindi balakubakin. At syempre pampa-shiny ng strand. So eto na nga mga kadibil ang kinalabasan ng top head upgraded ni sir. Tingnan nyo naman, napakaangas niyan, lalo na pagka in-stylean mo ng ganyan. Oha, oha. So kayo na po ang humusga sa mga gawaan namin dito sa Dread Manila Shop Salon. At syempre kung umabot ka sa video na to, pakicomment mo naman kung taga saan ka para alam naman po namin kung hanggang saan umaabot itong mga video namin. Bale, may mga nagko-comment pala sa akin ng mga kababayan nating O F W dyan. Mag-iingat po kayo palagi dyan. So, eto naman po ang itsura niya pag nakatali ng simplihan lang. Napakaangas. So, kita-kits ulit tayo sa susunod. Boom!